First performance task in Mother Tongue, My One Courage. Are you ready?
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Felicity Gwyneth Y. Ocampo, anim na taong gulang. Ako po ay nakatira sa Libid, Binangonan, Rizal. Ang nanay ko po ay si Gladys Y. Ocampo. Ang tatay ko po ay si Felipe M. Ocampo. Ang paborito ko pong hayop ay pusa kasi po sila po ay mag malambing at cute. Ang paborito ko pong pagkain ay nilagang baboy kasi po masarap po ng ulam at healthy. Ang paborito ko pong puntahan ay eskwelahan kasi po doon ako po matutong bumasa at masulat. Maraming salamat po sa inyo. Paalam!
Riley Almasalve, limang taon gulang na po. Ang paborito ko pong hayop ay aso kasi po malam, malambing po sila, mabait. Ang paborito ko pong pagkain ay spaghetti kasi po mahilig po ako sa sauce. Ang paborito ko pong lugar ay parke. Dati po, wala po pong pandemic. Ngayon po, nagkaroon po ng pandemic. Kaya po, hindi na, hindi na lang po kami nakalabas ngayon. Thank you po. Ayun lang po.
Ang pangalan ko po ay si Eric Francesca. Ako po ay anim na taong gulang. Ang pangalan po ng mami ko ay si Eva. Ang pangalan ko po ng daddy ko ay si Richard. Ang pangalan, meron po akong lalaking kapatid. Ang pangalan po niya ay si Basti Pogi. Ang pangalan, ay, ang, ang paborito ko pong hayop ay aso. Ang paborito ko pong pagkain ay cake. Ang, pa- ang paborito ko pong lugar ay um, ay beach. Masaya, masaya po ako kasi kasi nagagawa Po kami sandcastle at sumasakay po kami sa boat. Ang saya-saya po. Goodbye po! Ako po si Ariana Lynn M. De Los Santos, pitong taong gulang. Nakatira sa C O D Compound. Ang paborito po kong alaga ay isda. Kasi po, nakakaaliw po sila. At ang paborito po kong pagkain ay fried chicken at broccoli at carrot. At ang paborito po kong lugar ay beach. Kasi masaya po kami lahat. Thank you.
Ako po si Fritz Matthew B. De La Cruz, anim na taong gulang. Nakatira po ako sa, sa one four four nine San Antonio, Tayuman, Binangonan, Rizal. Ang mga magulang ko po ay si Mary Joy De La Cruz at Ian De La Cruz. Ang paborito ko pong hayop ay pusa. Ang paborito ko pong pagkain ay talong tsaka watermelon. Ang paborito ko pong lugar ay palaruan. Thank you.
Ako po si Kyle C. Balundo, anim na taong gulang.
Nakatira.
Nakatira sa lugar ay Magala Compound, Barrio Road, Tayuman, Binangonan, Rizal. Ay ang pangalan ng mami ay Sarah Vanessa C. Balundo. Ay ang pangalan ay Daddy ay Fabian P. Balundo Junior Ay paborito kong hayop ay aso.
Kasi?
Kasi sila'y cute. Ang paborito ay spaghetti ay pagkain. Ay paborito.
Ang lugar ay parke.
Go. Magandang araw.
Magandang araw. Ako po si Joel Ezekiel A. Caballo. Pangalan po ng mami ko ay Evelyn. Ang ama ko naman ay Samuel. Ang paborito ko naman pagkain ay fried chicken. Pinagluluto ako ni po ako ni Daddy ng masarap na pagkain. Ang paborito ko naman na pet, aso. Kasi po mag, mabait po sila at mas magal, magalang at yung kapaborito ko pong lugar, beach. Kasi po gusto ko po makalangoy tapos makakita ng fish. Salamat po! Kamu, kamusta po yung classmate? My name is Yomi Adriana and Perganyo. Name taon nina, and then I'm five. And then name nanay ko, Jeremy. Name ng tatay ko, Jason. Favorite ko lugar, mountain, because I wanna come doon to two hours. And then my favorite pets, pusa, aso. Favorite ko naman food, adobo, fried chicken, strawberry. Ako po, si R. Jacob A. Ulog. Anim years old.
Go.
Nakatira, Lilo Street, Barangay Macamot, Binangonan, Rizal.
Ako po si Salvic F. Arosco, anim na taong gulang. Ang paborito kong hayop ay aso dahil mabait at malambing. Ang paborito kong pagkain ay chicken at prutas.
Sa paborito kong puntang lugar ay parke.
Ako po si Kyle Jared Roblesa, anim na taong gulang. Nakatira po ako sa Tayuman, Binangonan, Rizal. Ang paborito kong hayop ay gagamba kasi kasi po
Hayop kasi ito, ito ay, ito ay
ito ay nakakatuwa. Ang paborito kong pagkain ay
saging
saging at hotdog kasi masarap, ito ay masarap.
hotdog. Kasi ito ay, ito ay um,
Ang paborito kong lugar ay dagat
dahil
dahil dahil ito po masarap maligo sa dagat.
Ako po si Kirby Ethan Karingal at pitong taon po ako. At yung nanay ko ay si mm, Apple Ann Karingal. At yung tatay ko po ay si Rico Karingal. At nakatira po kami sa Pila-Pila. Tapos,
paborito ko po
paborito ko pong pangkain ay itlog kasi masarap. Tapos, paborito ko pong hayop ay aso. Mahal na mahal ako. Tapos, paborito ko pong mm, lugar, lugar
lugar, lugar, mm.
ay bahay namin kasi masaya, masaya kami sa bahay namin.
Ako po si Albina Yesin Simon Rabador, anim na taong gulang. Nakatira ako sa Tayuman. Ang magulang ko ay si Aling Marie Simon. Ang, ang tatay ko po ay Marvin Rabador. Ang paborito kong pagkain ay apple kasi po masarap. Ang paborito kong hayop ay pusa.
Kasi po malambing. Ang paborito kong puntahan ay bahay kasi po hindi ako lumalabay at lumalabas.
Ako po si Patricia Viwanda from One Courage. Nakatira po sa four one one Villamayor, Candelaria, Exit, Pag-asa, Binangonan, Rizal. Anim na taong gulang. Nakat Ang favorite ko pong as ng hayop ay aso. Ang favorite ko pong pagkain ay itlog tsaka hotdog. Ang paborito ko pong lugar ay church.
Ang galing mo!
Magandang araw po, ako po si Prince Kay Titablan, anim na taong gulang. Ang tatay ko po si Ron Titablan. Ang nanay ko po si Jen Titablan. Ang ate ko po si Nicole. Ang, ang paborito ko po ah, hayop ay aso. Ang paborito ko po pagkain ay itlog at manok. Prito manok. Ang paborito ko po, ang paborito ko po lugar ay parke. Bye po. Hello guys! Ako po si Nico C. Costo, five years old. Ang mami ko po ay si April May Costo. Ang daddy ko po ay si Alvin F. Costo. Ang, ang favorite kong hayop ay pusa. Ang favorite kong pagkain ay hotdog. Ang favorite ko puntahan ay S M.
Si Elijah Big Grandpa, anim na taong gulang. Ang mama ko po si Mama Dang, ang papa ko po si Papa Ivan. Ang gusto ko po puntahan ay S M para maka makakain, para makapasyal. Ang favorite ko ka kainin ay chicken. Ang favorite ko laruin ay Nerf.
Ako si Ryan Edward Santos. Ako ay anim na taong gulang. Ang, ang pananaan ng anim na aking ama
Aking
Ay ro
A, ay Ronald Santos. Ang, ang para ng
ng, ng aking ina,
a, ang, ang aking ina, Eda Lee Santos.
Paborito ko hayop ay baboy. Pig. Ang paborito ko hayop, ang pagkain ay chicken and gravy.
pagkain,
Ang paborito ko lugar ay beach.
lugar.
Thank you po.
Go.
Ako po si Fatima, anim na taong gulang, nakatira sa Makamot, Binangonan, Rizal, nila Oliver at Emmeline O. Shimagao. Paborito ko pong hayop ay pusa. Ang paborito ko pong pagkain ay sinigang. Ang paborito kong lugar ay playground.
Hello po! Ako po si Zoe Catherine A. Acosta, limang taong gulang, nakatira sa Bria. Ang nanay ko po si Michelle Acosta. Ang tatay ko po ay si Ronald Acosta. Paborito ko pong pagkain ay patatas at itlog kasi masarap. At ang pa- paborito ko pong ay lugar kas yung Jollibee. Kasi masarap kumain. At hayop, aso gusto ko kasi masarap yakapin. Salamat po!
Ako po, Jill Kelly F. Garcia. Ako po, six years old. Napala ni Mami na Ana Teresa, pala ni Dati Friskel. Ang favorite ko yung hayop po sa kasi sheep. Ang favorite ko kain na chicken at masarap. Ang favorite ko lugar na playground kasi lagi ako laro.
Ako po si Andre Philip Candole, pitong taong gulang. At ang gusto ko pong hayop ay aso. At ang gusto ko pong kainin, chicken. At ang gusto ko pong puntahan ay playground. At ang gusto ko pong masaya po ako habang naglalaro sa playground.
Ako po si Maria Angela Dolores T. Tangka,
Walong taong gulang, nakatira sa thirty-eight B Sampaguita Street, Barangay San Carlos, Binangonan, Rizal. Pangalan ng nanay at tatay ko, Evangeline Tangka, Tonyo Tangka. Favorite na hayop ko, aso. Paborito ko pagkain, spaghetti, fried chicken, hotdog. Paborito kong lugar ay palaruan. Maraming salamat po.
I am Andre Alex B. Quizon. I live at seventeen Ilang Ilang Street, San Carlos, Binangonan, Rizal. My father's name is Alex. My mother's name is Annalisa. Ang paborito kong hayop ay aso. Ang paborito kong pagkain ay gulay.
Magandang araw po. Ako si Nathaniel G. Orca, anim na taong gulang. Nakatira ko sa San Carl- Carlos, Binangonan, Rizal. Yung mama ko ay si Nor, yung, yung papa ko ay si John Emmanuel. Next, yung, yung favorite ko animal ay, ay aso. Kasi naiwawatch ko Blue Episode. Pal lugar, palaruan like Kidzoona. Yung favorite ko ulam ay egg. Kasi, kasi yummy yun.
Magandang araw po, ako po si Saitea Alexa Bilyon Canabe, anim na taong gulang. Ang paborito kong hayop ay pusa. Ang paborito ng pagkain ay ubas. Pumunta na ako sa dagat.
Ako po si Jeru R. Jose, anim na taong gulang ako. Ang paborito ko pong
Alagaan ng hayop ay elepante. At ang favorite ko naman po na pagkain ay spaghetti at saka french fries. At gusto ko pong puntahan na puntahan ay palaruan. Ang pangalan po ng nanay ko ay Ana R. Jose. Pangalan naman po ng tatay ko ay Roylan R. Jose.
Ako po si Claire Kendra J. Mariali, anim na taong gulang. Ang nanay ko po ay si Nori Haji. Ang tatay ko po ay si David Mariali. Nakatira ako po sa Medina Concepcion
Pag Pag-asa,
sa Pag-asa, Binangonan, Rizal. Ang paborito ko hayop ay pusa. Ang paborito ko lu- lu- pagkain ay french fries.
pagkain,
Ang paborito ko
lugar.
lugar ay mall.
Po si Prisha J. Sanina. Ako po ay limang taon. Ang paborito ko pong pagkain, sinigang na hipon. Ang, kasi po masarap. Ang paborito ko naman pong hayop, aso po. Kasi po mabait. Ang paborito ko naman po, lugar na S M. Madami po kasi pong pasyalan sa S M po.
Po si Ara Pansin. Marunong po ako sumayaw. Ang paborito kong ulam ay pipino kasi di po ako nakakain. Ang paborito ko pong pusa, pusa, ang pangalan Ginger. Ang paborito kong lugar ay S M. Kasi po, madaming mga laruan.
Ako po si Patricia Gracie Ludovice. Pinapakilala ko po ang tatay ko sa inyo, Petrosinio. Pinapakilala ko po ang nanay ko sa inyo ay si Mary Grace P. Ludovice. Ano po, ang gusto ko pong as ng ng ano hayop ay aso. Ang gusto ko pong ang gusto ko pong pagkain, ice cream tsaka fried chicken. Ang gusto ko pupuntahan ay simbahan.
G O O D J O B, good job! Ang galing-galing!